Boss Chief, kakailanganin mo to. Tara!
Huwag! Parang awa niya, ayoko pang mamatay. Gusto ko pa makasama ang anak ko. Gusto ko pa makita ang asawa ko. Parang awa mo na, wag. Kailangan ako ni Fatima. Wag.
Paul, anong ginagawa mo?
Pasensya ka na! Si Mateo pa rin, boss chief ko!
Robert, ibaba mo yung baril mo, kundi ikaw ang papatayin ko!
Sige, putok mo. Papatayin ko yung asawa mo.
Robert!
Salbahe aso ko!
Mateo, huwag mong gawin yan.
Asawa ko siya, Zita. Naiintindihan mo ba yun?
Pero may tungkulin rin akong kailangan kong gawin. At kapag tinuloy mo yung balak mo, mapipilitan akong barilin ka.
Gagawin mo na kung anong kailangan mo gawin. At gagawin ko yung tungkulin ko sa asawa ko.
Ano ba hinihintay mo? Barilin mo siya! Ako si Robert! Sige, isang hakbang mo pa, Mateo. Sabog na ulo mo.
Ano ba nangyari dito?
General, tamang-tama po dating nyo. Itatakas po sana nitong si Mateo ang aswang. Buti na lang napigilan ko.
Pakawalan sila.
Sir!
Ang sabi ko, pakawalan mo sila.